Handa sa ating ikalabing limang taong anibersaryo bilang isang parokya, tayo po ay inaanyayahang makibahagi sa mga sumusunod na gawain. Sa darating na ika-anim ng Hulyo, araw ng Sabado, ay ang ating kick-off Mass sa Postigo, Fort Santiago, sa ganap na ikalima ng hapon, na susundan ng prosesyon patungo sa ating parokya pagkatapos ng banal na misa. Sa ikapito ng Hulyo hanggang ikalabing lima ng Hulyo ay ang ating Novena Mass sa ganap na ika-anim ng gabi. Mayroon pa rin po tayong banal na misa sa ika-anim ng umaga. Sa ikawalo ng Hulyo, araw ng Lunes, ay ang ating Episcopal Coronation Anniversary. Ang banal na misa ay sa ika-anim ng gabi. Sa ikasyam ng Hulyo, araw ng Martes, ay ang ating Dedication Anniversary o pagkakatalaga ng dambana ng Mahal na Birhen ng Soledad. Ang banal na misa ay sa ika-anim ng umaga at sa ika-anim ng gabi. Sa ikalabing apat ng Hulyo, araw ng Linggo, ay ang Manila Grand Marian Procession sa Kartilya ng Katipunan, Manila City Hall. Ito po ay dadaluhan ng iba't ibang imahe ng Mahal na Birhen galing sa iba't ibang lugar at lalawigan. Ang misa ay sa ikaapat ng hapon, na susundan agad ng prosesyon. Maraming salamat po. Magstayo po ang lahat.
Muli po, paalala, kapag meron pong may sakit sa inyo, sa inyong mga tahanan, lalo na dito po sa nasasakupan ng ating parokya, ay huwag pong mag-atubili o huwag pong magdalawang isip na lumapit kay Jesus sa pamamagitan po ng pagtanggap ng sakramento ng pagpapahid ng banal na langis. Magpa-schedule po agad sa opisina ng parokya, huwag po kung kailan naghihingalo o kaya naman ay namatay na saka kayo hahanap ng pari. So, hindi po dapat katakutan ang sakramento ng pagpapahid ng langis. Dahil dyan natin ilihiling na palakasin pa ang pangangatawan ng tao pong nagkasakit. So bago pa magkasakit, alagaan na po ang katawan, iwasan na ang mga magdudulot ng sakit sa atin. At muli, salamat po sa ang mga donasyon at mga tulong ninyo ngayong buwan ng Hunyo. Bukas po ay July na tayo. Ito ang huling araw ng June at salamat po sa mga suporta at tulong at katulad po ng mga narinig ninyong announcement ay Humihiling po kami ulit ng suporta sa mga gusto pong mag-sponsor para sa sound system, para sa pagkain, sa tubig, at iba pa po mga kakailanganin, mga bulaklak, ay makipag-ugnayan lang po sa opisina ng ating parokya o pwede po kayong mag-deposit sa ating pong uh, B P I account o sa GCash ng parokya. Maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na mga pagdiriwang, lalo na po sa darating na Sabado.